Nang dahil naman sa komplikasyon sa kanyang thyroid ay namaga at nabulag ang isang mata ng isang nanay sa Southern Leyte. Naimpeksyon at nagnanana na rin ito kaya kailangan ng alisin. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Lumalaban para sa naghihintay na pamilya. Yan ang sitwasyon ng isang ina sa Southern Leyte, kahit pa ang kanyang mata namuti at halos lumuwa na. Hindi na nakakakita ang kanang mata ni Nian Ligaw, 30 anyos. Yan ay matapos itong maimpeksyon dulot ng kanyang sakit sa thyroid noon pang 2020.
Sa ngayon po, itong left side ko lang po ang nakakakita. Normal pa rin po siya kahit namamaga. Ito naman pong right side ko, di na po talaga nakakita eh. Tapos may lumalabas na nanana na infection na po kasi talaga to sa loob.
Ayon sa isang ophthalmologist, ang ganitong problema sa mata ay kaya pang magawa ng paraan kung ito lang sana ay naagapan.
Maaari po ito ay dahil sa tinatawag na thyroid eye disease, no, na kung saan may problem sa thyroid at pwedeng magkaroon ito ng komplikasyon sa mata na pwedeng mag-cause ng pamamaga ng mga muscles at tissue sa likod ng mata at mag-cause ng pagtulak or pagluwa ng mga mata ng pasyente.
Kaya kung may thyroid problem at nagkakaroon ng pagbabago sa inyong mata, ito ang mga senyales na dapat bantayan. Mabilis na pagtuyo ng mata, paghapdi, pagluluha, pamumula, pagkalabo ng paningin, at pamumuti ng itim na parte ng mata.
Sa case ng pasyente natin, parang late na siya, too late na, no? Masyado nang malapit na, impending na yung rupture niya. So, sobrang nipis na nung cornea na anytime pwede na po itong pumutok, no? Dahil sa tindi na nung infeksyon. Wala na tayong choice dito, lalo na kung wala nang nakikita yung patient, kailangan na itong tanggalin yung mata.
Kinakailangan ng operahan si Nian para tanggalin ang kanyang kanang mata. Kaya siya po ay nananawagan ng inyong tulong.
May anak akong naghihintay, may pamilya ako, kahit ang hirap ng buhay. Sana po ay isama niyo po ako sa pagdasal niyo araw-araw. Sana matulungan niyo po ako sa gastusin ko dito sa ospital at lalo na po pambili ng aking mga gamot. Mahirap lang po talaga kami. Sana itulungan niyo po ako. Maraming salamat po.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.